O Amang Banal, sa liwanag ng iyong presensya kami lumalapit. Hinahanap ka sa katahimikan at sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sa iyong mga palad, nakaukit ang aming mga pangalan, at sa bawat luha ay may iniihandang tagumpay. Itinataas namin ang mga pusong sugatan, ang mga kaluluwang pagod, sapagkat ikaw ang dakilang manggagamot ng katawan at espiritu. Sa iyong lilim kami humihimlay, sa iyong espiritu kami tumatanggap ng panibagong alab ng pananampalataya at liwanag ng pag-asa. Narito kami ngayon gaya ng bayan sa panahon ni Nehemias, nagnanais ng muling pagtatayo ng wasak naming mga pader. Panginoon, muling ihalik ang iyong espiritu sa aming mga alabok, gisingin ang mga natutulog, panariwain ang mga nanlalamig. Alalahanin mo kami sa iyong habag at hindi sa aming kasalanan, pagkat sinabi mo, "Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan." Hinahawakan namin ang iyong salita gaya ng tabak sa digmaan at kami tumitindig, hindi sa lakas kundi sa biyayang walang hanggan. Sa araw na ito, Panginoon, bigyang saysay mo ang aming pagluha. Gawin mong bukal ng kagalingan ang aming mga pilat. Ang bawat kirot ng alaala ay iyong palitan ng kapayapaan. Ang bawat pagkatalo ay gawin mong daan sa pagtatagumpay. Iyong sinabi sa pamamagitan ng krus, "Naganap na," at sa mga salitang iyon ay nalugmok ang kadiliman. Ngayo'y bumabangon kami, mga anak ng liwanag, tinatawag mula sa alabok, itinatalaga sa bagong umaga. Sa ngalan ni Hesus na aming tagapamagitan, kami inagpapahayag ng kalayaan sa mga bihag ng takot, ang mga tanikala ng pagkakasala ay nahuhulog sa lupa at ang mga puso'y muling tumitibok sa awit ng pag-ibig. Huwag mo kaming hayaang manatili sa lambak ng anino bagkus akayin mo kami sa bundok ng iyong presensya. Doon sa dako, kung saan ang iyong tinig ay parang maraming tubig, doon kami mananahan, malaya, banal, at lubos na iyo sa araw na ito. Hinahayag namin ang kabutihan ng Diyos na sa kabila ng aming katigasan ay di nagsasawang tumawag. Isinulat mo sa langit ang araw ng aming pagtubos at ang iyong dugo ang tinta ng walang hanggang kasunduan. May mga pusong pinanday sa apoy ng pagsubok, ngunit ngayo'y binubuo mo sa gintong liwanag ng pag-asa. Gaya ni San Augustine of Canterbury, ang iyong lingkod, kami itinatawag upang magsindi ng apoy sa mga bayang malamig.
O Banal na Espiritu, bumaba ka ngayon sa lahat ng naghihintay, parang hangin sa Pentecostes, parang apoy sa mga alagad. Baguhin mo ang aming wika, mula sa hinagpis tungo sa papuri, mula sa pagkabigo tungo sa pananampalatayang muling umusbong. Ikaw ang aming guro, aming kasama, aming lakas sa kahinaan, at sa bawat panalangin ay ikaw ang nagbibigay sigla. Sa iyong pagbuhos, tumatanggap kami ng bagong pagkakakilanlan, hindi na alipin ng nakaraan, kundi mga tagapagmana ng kaharian. Naririto ang iyong mga anak, inaabot ka mula sa mga lambak, sumisigaw sa katahimikan, "Panginoon, iligtas mo kami." At sinasagot mo kami hindi sa dagundong, kundi sa bulong ng pag-ibig, hindi sa bagyo, kundi sa mahina ngunit makapangyarihang tinig. Tulungan mo kaming makita ka sa gitna ng karaniwang araw, sa tinapay na hinati, sa kamay na umaakay, sa mata ng may luha, sapagkat sa bawat himaymay ng buhay, naroon ka, Diyos, na kasama, hindi kailanman malayo. Sa panahong maraming bumibitaw, kami kumakapit, hindi sa pangunawa, kundi sa iyong pangako. Kami mga lalaking at babaeng gaya nina Abraham at Sara, naniniwala kahit sa gitna ng kawalan. At gaya ni Moises, hindi kami susuko hanggat hindi mo kami pinagpapala. Hawak ang baston ng pananampalataya. Kami tatawid sa dagat ng pag-aalinlangan. Itinutok namin ang aming mga mata sa Panginoon ng hukbo na lumalakad sa unahan at tumatawag sa amin papunta sa tagumpay. Kami nagpapahayag ng kapatawaran sa ngalan ni Hesus, ang bawat kasalanan ay tinakpan ng dugo ng Kordero. Ang nakaraan ay wala ng kapangyarihan sa amin, sapagkat ang hinaharap ay hawak ng Diyos na tapat. Hindi na kami tinatawag sa pangalan ng kahihiyan, kundi sa bagong pangalang ikaw ang nagbigay. Pinatawad, pinalaya, pinagpala. Ito na ngayon ang aming awit at ang iyong biyaya ang aming tugon araw-araw. Panginoon, ibalik mo ang mga nawalang pangarap, ang mga layunin na parang abo na lamang sa hangin. Ipanumbalik mo ang pananampalatayang dating nag-aapoy at gawin mo kaming muli, hindi ayon sa aming anyo, kundi ayon sa iyong larawan. Tulungan mo kaming marinig ka sa gitna ng ingay at piliin ka sa gitna ng maraming tukso. Sa bawat talon ng kabiguan, ang iyong kamay ang aming hagdan, at sa bawat gabi ng kalungkutan, ikaw ang aming liwanag. Diyos ng lahat ng henerasyon, narito ang iyong bayan, hinihintay kagaya ng lupa sa ulan. Buhayin mo ang pananampalatayang naidlip at pasiglahin ang mga puso ng bagong sigla.
Wala nang kapangyarihan ang espiritu ng takot, pagkat ang espiritu na nasa amin ay espiritu ng kapangyarihan. Kaming dating takot, ngayo'y matatapang. Kaming dating alipin, ngayo'y malaya sa pangalan ni Hesus. Walang sakit na hindi mo kayang pagalingin, walang pusong di mo kayang ayusin. Ang mga bitak ng aming kaluluwa ay iyong hinahaplos at ang mga sugat ay iyong tinatahi sa pamamagitan ng pag-ibig. Hindi kami kailanman masyadong wasak upang hindi mo mapanumbalik, sapagkat ikaw ang Diyos ng mga himala kahapon, ngayon, at magpakailanman. Hayaan mong muli kaming maniwala na sa iyo lahat ng bagay ay posible. Panginoon, gamitin mo ang aming mga kahinaan bilang plataporma ng iyong lakas at ang aming mga pagkakamali bilang testamento ng iyong habag. Itinataas namin ang bawat pamilya, bawat tahanan na puno ng lamat, at hinihiling naming ito'y gawin mong lugar ng kabanalan at kapayapaan. Huwag mong hayaang manahimik ang kadiliman, bagkus hayaan mong marinig ang iyong ilaw na sumisigaw sa gabi. Sa gitna ng paghihiwalay, ikaw ang pagkakaisa, at sa gitna ng kawalan ng pag-asa, ikaw ang bagong simula. Manatili ka sa aming mga puso, O Panginoon, at huwag mo kaming hayaang maligaw sa gitna ng paglalakbay. Bigyan mo kami ng discernment upang makita ka sa pagitan ng linya at mas kilalanin ka kaysa sa mga pangyayaring dumaraan. Ikaw ang ilawan sa gabi, ang ulap sa araw, at sa iyong presensya, kami hindi kailanman mawawala. Saan man kami dalhin ng panahon, ang iyong kamay ay lagi naming kapiling. Ngayon, sa ngalan ni Hesus, tinatawagan ko ang mga natutulog, magsibangon kayo, sapagkat ang liwanag ay sumisikat. Ang panahon ng panibagong pagsisimula ay narito na, at ang lupaing tuyot ay muling dinidiligan ng biyaya. Bawat salinlahi ay tinatawag upang mag-alab at hindi upang mamatay sa pagdududa o takot. Kayo'y mga ilawan sa kadiliman at ang apoy ninyo'y hindi kailanman mapapatay. O bayan ng Diyos, huwag ninyong hayaang lumamig ang inyong pag-ibig, sapagkat sa bawat tibok ng inyong puso ay panibagong paanyaya. Ang Panginoon ay humihinga ng buhay sa mga tuyong buto, at gaya ng propeta sa Ezekiel, inuutusan tayong magsalita.
Magsihinga kayo, O Espiritu ng Diyos, mula sa apat na hangin, at ang mga patay na pangarap ay muling babangon sa kanyang pangalan. Sapagkat hindi natatapos ang Diyos sa isang kabanata, lagi siyang may nakahandang pagpapatuloy ng pag-ibig. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa ating lahat na tumatanggap. Hindi upang tayo'y manatiling basag, kundi buuing muli sa kanyang wangis. Ikaw ay aking lingkod, aking pinili, ang sabi niya sa Isaias, upang magdala ng liwanag sa mga bansa at kalayaan sa mga bilanggo. Ngayon ay panahon ng pagsunod, hindi ng pag-aalinlangan, sapagkat ang bawat hakbang ng pananampalataya ay sinasalubong niya ng biyaya, at ang bawat oo sa Diyos ay pinto sa isang bagong tagpo ng kanyang kabutihan. Kaya't lumakad kang may tapang, ikaw ay sinamahan na ng Diyos. Naririnig ng Diyos ang mga daing ng mga ina sa gabi, ang mga panalanging walang tinig, ngunit puno ng luha. At gaya ni Hana, kanilang mga sinapupunan ay bubuksan, hindi lamang para sa mga anak, kundi para sa mga panawagan. Ang mga tahimik na panalangin ay ginagawang awit ng pagsamba, at ang mga kawalan ay ginagawang hantungan ng kanyang kapuspusan. Walang nawawalang panalangin sa paanan ng kanyang trono at walang luha ang nasasayang sa mga mata ng Diyos. Sa mga kabataang nawawala sa mundo ng alon at agos, ang Diyos ay may hinirang na himala na magbabalik sa kanilang landas. Hindi sila hahayaan ng Ama na maglayag ng walang patutunguhan, pagkat may tawag ang kanilang pangalan sa kalangitan. Ang apoy ng layunin ay muling sisindihan sa puso ng bagong henerasyon at sila'y babangon na may alab na hindi galing sa mundo kundi sa trono ng Diyos. Sila ang magiging tinig ng katotohanan, mga propeta ng bagong bukas, mga saserdoteng may apoy ng langit, mga ama at ina ng pananampalataya, huwag kayong mapagod, pagkat ang bunga ng inyong pagkapit ay darating sa takdang panahon. Gaya ng punong kahoy sa tabi ng ilog ng Salmo 1, ang inyong ugat ay matatag at ang inyong sangay magbubunga. Hindi nasasayang ang bawat araw ng pagtitiis, sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa likod ng mga tagpo. Kapag kayo'y walang lakas, Siya ang inyong lakas. At kapag kayo'y nalulumbay, Siya ang inyong galak. Sa mga nawalan ng paningin ng kanilang layunin, ang Diyos ay nagbibigay ng bagong paningin na mula sa itaas. Hindi lamang ito para sa kaginhawahan, kundi para sa kanyang kaluwalhatian. Gaya ni Pablo, sa Damasco kayo'y babangon na may malinaw na pangitain.
Ang mga dating hadlang ay magiging daan ng kapahayagan at ang mga dating dilim ay magiging liwanag sa inyong mga yapak. Sapagkat sa bawat patak ng kadiliman, ang liwanag ni Kristo ay lalong lumiliwanag sa inyo. Huwag mong sabihing ikaw ay huli na, pagkat sa Diyos ang lahat ay may takdang panahon. Ang mga tao ng pag-aaksaya ay ibinabalik ng Panginoon, gaya ng sinasabi sa Joel, "Aking babayaran ang inyong mga nawala. Ang mga naantala ay hindi nakakansela, at ang nawala ay hindi nawawala sa plano ng Diyos. Kaya tumayo ka, bayan ng Diyos, pagkat ang panahon ng katuparan ay lumalapit na. Kung ikaw ay may hinanakit, dalhin mo ito sa krus, sapagkat sa lugar ng sakripisyo, mayroong tunay na kapayapaan. Ang kapatawaran ay hindi kahinaan kundi tagumpay, at sa bawat pagpapakumbaba ay may taglay na kalakasan. Itapon mo ang bigat ng kahapon sa paanan ng kordero at hayaang ang kanyang pag-ibig ang maging baluti ng iyong puso. Gaya ng sabi sa Kolosas, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad ni Kristo sa inyo, sapagkat sa pagpapatawad, ang kaluluwa ay tunay na gumagaling. Sa mga nangangarap muli, ito ang hudyat ng bagong yugto, isang panibagong pahina na isinusulat ng kamay ng Diyos. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat sa ngayon pagkat siya ang Alpha at Omega, simula't katapusan ng iyong kwento. Tanggapin mo ang kapayapaang hindi kayang unawain, ang kapayapaang nanggagaling sa pagkakaalam na siya ay kasama. Gaya ng sabi ni Hesus, "Ang kapayapaan ko ay ibinibigay ko sa inyo. Ito'y hindi gaya ng ibinibigay ng mundo, kundi higit pa roon." Bayan ng Diyos, itaas ninyo ang inyong ulo, pagkat ang tagapagligtas ay malapit, higit kaysa noon. Ihahayag niya ang kanyang sarili sa gitna ng panibagong tagpo at dadalhin kayong muli sa lugar ng kababalaghan. Gaya ng ulap sa araw at apoy sa gabi, kayo'y papatnubayan sa bawat hakbang, bawat liko, bawat desisyon. Hindi kayo nag-iisa sa landas na ito, sapagkat ang Diyos ng Israel ay nasa inyong gitna. Sa oras na ito, tinatawag ko ang mga may sugat na hindi nakikita, ang mga may ngiting may kasamang lungkot, ang mga pagod sa tahimik na laban. Ang Panginoon ay bumababa ngayon na may kagalingan sa kanyang mga pakpak, at sa paglapit niya ay tinutunaw ang lahat ng pader ng kahihiyan.
Ang iyong katahimikan ay naririnig sa trono ng langit, at ang iyong pagod ay may gantimpalang hindi kayang sukatin. Hindi ka mawawala sa kanyang paningin, pagkat ikaw ay minahal bago ka pa man isinilang. Makinig ka, o kaluluwa, sa tinig ng iyong manlilikha. Hindi ka pangkaraniwan, ikaw ay aking sadyang nilikha. Ang mga iniwang pangarap ay binubuhay muli ng kanyang hininga, at ang mga pintong tila sarado ay bubuksan sa oras ng kanyang himala. Lumapit ka, hindi sa takot, kundi sa kumpiyansang may pananampalataya, sapagkat ikaw ay may lugar sa puso ng Diyos. Sa Kanya walang labis, walang kulang, pagkat ang kanyang biyaya ay laging sapat. Ngayon ay araw ng desisyon. Piliin mo ang buhay, ang buhay na tunay, hindi ang anino ng mundo. Ang tinig ng Diyos ay mas malakas kaysa sa tinig ng pagkatalo, at ang kanyang tawag ay para sa iyo, hindi para sa iba. Huwag mong ipagpalit ang walang hanggan sa pansamantalang aliw, sapagkat ang tunay na kagalakan ay nasa pagkakilala sa Kanya. Gaya ng sabi sa Deuteronomio, piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, at sa pagpili mo sa Diyos, nagsisimula ang bagong kabanata. Tumingala ka, bayan ng liwanag, dahil ang iyong pagtatanim ay di na mawawalan ng bunga. Ang panahon ng anihan ay paparating at ang mga butil ng panalangin ay aanihin sa katuparan. Sa gitna ng pagod at ulan, ang Diyos ay nagbabantay at hindi niya pinababayaan ang ani ng kanyang mga anak. Kaya't huwag kang magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon, ikaw ay mag-aani kung hindi ka susuko. Panahon na ng pagbabalik, pagbabalik sa presensya ng Diyos na nagbibigay buhay. Hindi ka kailanman masyadong malayo upang hindi niya maabot, at hindi ka kailanman masyadong marumi upang hindi niya linisin. Ang kanyang awa ay bago tuwing umaga at ang kanyang katapatan ay di nauubos kailanman. Sabi sa Lamentations, dakila ang kanyang katapatan at ito ang dahilan kung bakit tayo'y muling bumabangon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, nagpapasalamat tayo sa bawat pusong nanatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito. Hindi aksidente ang iyong pagkarinig at pagbasa. Ito ay itinakda ng langit, isang banal na tagpo sa gitna ng iyong paglalakbay. Ang Espiritu Santo ang siyang nagdala sa iyo rito upang tumanggap ng kalakasan, aliw at bagong pag-asa. Ito ay oras ng kapahayagan, ng pananampalataya at ng panibagong simula. Purihin natin ang Diyos sapagkat siya'y tapat magpakailanman.
Sa lahat ng naglaan ng oras at puso upang sumama sa panalangin ito, ako'y taus-pusong nagpapasalamat kasama ng buong komunidad ng pananampalataya. Hindi ka nag-iisa. Ikaw ay bahagi ng isang bayan na pinili at minamahal, at sa ating pagkakaisa, may kapangyarihang inilalabas sa kalangitan. Inaanyayahan kitang iwan ang iyong pangalan sa mga komento sa ibaba sapagkat lingguhan ay magtataas tayo ng panalangin para sa bawat isa. Pipili kami ng mga pangalan para sa masinsinang intersesyon, ngunit lahat ay isasama sa aming mga panalanging may malasakit at pananampalataya. Kung ikaw ay na-bless, hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell notification upang hindi mo makaligtaan ang susunod na mensahe. Mga salita ng apoy, pag-ibig at rebelasyon ay patuloy na ilalathala rito, isang tahanan para sa mga nauuhaw sa katotohanan at presensya ng Diyos. Maging matiyaga sa iyong paglalakad kasama si Kristo, sapagkat may mga pangakong inilalabas sa mga tapat at nananatili. Ang biyaya ay patuloy na dumadaloy sa mga pusong bukas at ang langit ay gumagalaw para sa mga umaasa. Itanim mo ang salita ng Diyos sa iyong puso, gaya ng isang binhi, at sa tamang panahon, ito'y uusbong, lalago, at magbubunga. Huwag kang bibitaw, huwag kang lalayo, huwag kang susuko, sapagkat ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang, gabi man o araw. Ang kanyang salita ay ilaw sa iyong daraanan at tanglaw sa madilim na gabi. At kung siya'y iyong pananaligan, hindi ka kailanman matitinag. Lumakad kang may pag-asa, may kapayapaan, at may pananalig, pagkat ang Diyos ay nasa iyong panig, hindi ka kailanman nag-iisa. Ngayon, bilang isang tinig na nanggagaling sa puso ng Ama, inihahayag ko na ang Diyos ay naririto sa mismong sandaling ito. Kumikilos siya sa iyong pamilya, sa iyong kaisipan, sa iyong kinabukasan. Winawasak niya ang tanikala ng takot, pagkalito at espiritual na pagkakabihag. Binubuksan niya ang mga pintuan na isinara ng mundo at ibinabalik niya ang iyong tinig, dignidad at banal na layunin. Tanggapin mo ngayon ang apoy ng Espiritu at lumakad ka bilang isang buhay na patotoo na ang Diyos ay buhay, makapangyarihan at kasama mo.